Ayan guys, good morning. So ito medyo nabawas-bawasan na natin ang paligid. So naipon na natin ang mga tuyong dahon ng nyug. Ayan, natambak na natin. At pag ano lang, pagsiga na lang. Siga na natin yan mamaya. Ayan, yung isa nasigaan na. No? So kahit paano nabawasan. Next month or next week, marami ng bunga yung ating kamyas. Ayan oh. Daming bunga niya, no. Namumulaklak kasi binagyo. Dalawang bagyo ang dumaan. So naano siya ng malakas na hangin kaya namumunga siya. Namumunga lang po yan pagkatapos bumagyo. Ayan oh. Sarap po yan sa paksiw. So balikan natin to sa ibang araw at kukuprasin natin. Siguro mga nasa abutin ng 200. Ayan, so medyo okay na. Malinis-linis na rin po. Wala nang mga kalat na mga dahon ng nyug. So tinambak po natin yan mga guys. Ito po yung daanan papunta sa baryo, papunta sa kabahayan, sa baryo mismo. So maganda po rito mag-alaga ng manok at saka baboy. Kaya kung loloobin, nakita ko kasi yung mga nagfa-farm ng manok. So maganda po ang kita ng manok. Kahit meron ka lang 100 piraso ng manok or 200, maganda na po yun yung papaitlogin. So maganda po rito. So loobin po ng Panginoon, balang araw ay dito tayo gagawa ng farm ng manok at saka baboy. Ayan. So ito po yung tabing dagat lang po mga kaibigan. Ayan, naririnig niyo yung ano, yung huni ng pampot. Yan. Sa likod na yan ng mga kahoy-kahoy na yan ay dagat na po yan. Nandun po yung aking bangka. So masarap dito manirahan kasi tahimik. Walang kapitbahay, walang marites, walang maingay, walang polusyon. Sariwa dito ang hangin kaya gusto ko rito guys. Ayoko dun sa baryo. Dahil dito makapag-isip ka ng mabuti, wala kang mga kwentuhan, walang kachismisan, walang magbubulong sa'yo ng masamang balita. Dito at least makapamuhay ka ng tahimik. Huni ng ibon, pagaspas ng hangin ang iyong maririnig. At the same time, mag-alaga rin po tayo dito ng mga manok na native. Ayan, ito lang po yung aking kubo-kubo at pag dito tayo titira ay papagandahin natin ng konti, loobin ano. So kaya ko dinesign na ang higaan nasa taas, silong sa baba kasi may time na nagkaroon ng high tide. Umabot dito hanggang dito yung tubig. Pero mababaw lang naman. No? So yan, nagpapausok tayo kasi maraming lamok dito dahil madamo. So kailangan lagi papausukan. Ayan, mamaya sigaan natin yan mamaya.
Ayan mga guys, so atin pang papalinisan pag nagkaroon tayo ng pera. Ayan guys. Ayan o. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.